So what's up mga ka-happy? So eto na nga at daddy duties na. Oras na para ipagtimpla ng dede yung mga anak natin. Si Ate Moray at saka si Dongdong. So sa gabing yan mga ka-happy, ako pala yung nagtimpla ng kanilang dede. Naman kasi yung mami nila, masakit yung tiyan kasi si baby galaw ng galaw sa tiyan. Nahihirapan tumayo, minsan naman nahihirapan huminga, kaya pinagrelax ko na lang. Ako na lang yung nagtimpla ng dede ng mga bata. Total naman, expertise natin yung pagtitimpla ng dede nila. So eto na nga mga ka-happy at nagawa na natin. Tapos na natin imekas-mekas. Yung isa nga pala mga ka-happy, may halong Nesquik yan. Yung isa pure na gatas lang yan. Kasi yung ate ni Dongdong mahilig sa may chocolate. So ayan, surprise natin sila, nagawa na yung dede nila. Naka-off na yung mga ilaw kasi oras na para matulog sila. Dalawa pa yung electric fan mga ka-happy kasi syempre napakainit. Pero usually patay talaga yung isang electric fan na yan dahil syempre bawal naman malamigan din yung mga bata. Binubuksan lang namin yung dalawang yan mga ka-happy kapag sobrang init talaga ng panahon. Ayan o, patawa-tawa kasi may dede na siya. Tapos yung isa naman ayan, nagpapabukas ng dede sa nanay niya. Ganyan yung routine namin araw-araw at gabi-gabi mga ka-happy. Pinagtitimpla namin ng gatas yan bago matulog. Si Muraya kay mami at saka si Dongdong naman sa akin. Good night!